Si Jesus na puspos na Espiritu Santo ay umalis sa Jordan. Dinala siya ng Espiritu sa ilang at doo'y namalagi sa loob ng apat na pung araw na tinutukso ng Diablo. Sa loob ng panahong yaon ay hindi siya kumain, kaya siya ay nagutom. Winika sa kanya ng Diablo.
Kung ikaw ang anak ng Diyos, iutos mo na maging tinapay ang batong ito!
Subalit sinagot siya ni Jesus.
Nakasulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao.
At dinala siya ng Diablo sa isang mataas na pook. Ipinakita sa kanya sa isang saglit ang lahat ng kaharian sa daigdig at sinabi sa kanya.
<laughs> Ibibigay ko sa iyo ang buong kapangyarihan at karangalan ng mga kahariang ito na ipinagkaloob na sa akin at maibibigay ko sa kanino mang ibig. Kaya't kung sasamba ka sa akin, ang lahat ng ito ay magiging iyo.
Ngunit sinagot siya ni Jesus.
Nasusulat, ang Panginoong iyong Diyos ay sasambahin mo at siya lamang ang iyong paglilingkuran.
Dinala siya pagkatapos sa Jerusalem at pagkalagay sa kanya sa tuktok ng templo ay winika sa kanya.
Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka rito sapagkat nasusulat, ipagbibilin ka niya sa kanyang mga anghel upang ingatan ka nila at dadalhin ka nila sa kanilang mga kamay nang di matitisod sa bato ang iyong mga paa.
Ngunit sinagot siya ni Jesus.
Sinasabi na huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos.
Pagkatukso sa kanya sa iba't ibang paraan, ay iniwan siya ng Diablo na naghihintay ng isang magandang pagkakataon.
Narinig po natin ang pagtukso ng dyablo sa ating Panginoong Hesukristo. At ito po'y hindi nagtagumpay. Kasi ang tinutukso na niya ay ang ating Panginoong Hesukristo. Paano ka magtatagumpay dito? Pero sa panahon ngayon, sa panahon ngayon, kapag lumabas sa atin ang dyablo sa harapan, hindi rin talaga magtatagumpay ito sa atin. Kasi kilala natin siya, dyablo talaga, may sungay, may pakpak na maitim, na ang sama ng itsura. Pero kapag ang dyablo ay nag-disguise, baka tayo pa ang uh, sumunggab. Sabi nga po ay, sa panahon ngayon, ang dyablo minsan ay nagiging jobless. Kasi yung trabaho ng dyablo na pagtukso, hindi na niya, walang ka-effort-effort, ginagrab na agad ng mga tao. Kaya jobless ng dyablo kasi walang ka-effort-effort eh. Sinusunggaban na agad ng, ng tao ang pagkakasala.
Talagang gano'n. Kasi hindi naman, hindi mo naman ma, ma, hindi ka dadaanin ng dyablo sa ganong itsura niya na nakakatakot. Anong itsura ng dyablo ngayon? Anong itsura ni Taning? Magandang babae, kayamanan, masasarap na pagkain, lahat ng kalayawan, sugal. Yan ang dyablo ngayon. Kaya walang ka-effort-effort, ginagrab agad lang yan. Ginagrab agad ng mga tao. Kasi nga, wala, hindi tayo kumakapit sa Panginoon. Pansinin natin yung huling, yung huling sinabi ha. Babalik, hindi siya nagtagumpay kay Jesus sa pagtukso sa ating Panginoon. Babalik siya sa ibang pagkakataon. Yung ibang pagkakataon na yun, eto na yun yung pang-araw-araw nating na dinadanas. Yung pang-araw-araw nating buhay, eto na yun yung ibang pagkakataon. Kaya kapag tayo'y nakakapit kay Jesus, sumasa atin si Jesus, yung thinking ni Jesus ang gumagana, hindi tayo malilinlang. Hindi tayo malilinlang ng dyablo kahit anong itsura pa niyan. Pansinin po natin. Ito po nakuha ko kay Pastor Ruther. Ang ganda ng kanyang pagkaka, pagkaka-analyze. Nilikha ng Diyos si Eva, saka si Adan, ay natukso sila. Bakit? Kasi nalinlang sila ng dyablo. Paanong nalinlang? Sinabi ng dyablo na, sabi niya, pag kinain ninyo ang prutas na ito, magkakaroon kayo ng kaalaman, magiging katulad kayo ng Diyos, malalaman nyo ang tama at mali. Ay di kinagat naman agad, <laughs> kinain naman agad ng dalawa. Kinain ni Eva, tapos binigyan niya si Adan. Kaya hindi nila naisip na yung ino-offer, pinaikot lang ng dyablo. Yung ino-offer ng dyablo ay nasa sa kanila na. May, kaya sila binigyan ng, ng kalayaang pumili ng tama at mali para malaman nila, para malaman nila na ang kaalaman ng tama at mali. Magiging katulad sila ng, ng Diyos. Ay katulad sila ng Diyos kasi wala namang nilikha ang Diyos na kawangis niya, kundi tao. Tayo lang tao. Ang mga hayop, ang mga puno, ang mga kung ano-ano pang mga klase ng hayop dyan ng mga nilalang, hindi yan katulad ng Diyos. Tayong tao ang kawangis, nilikhang kawangis ng Diyos. At doon siya dinaan, doon si Eva dinaan ng dyablo. Magiging, magkakaroon kayo ng kaalaman, malalaman niyo ang tama at mali, at magiging kawangis kayo ng Diyos. Ay kawangis naman talaga eh. Kawangis, doon nadali ang tao. Pero no, eto na si Jesus, eh siyempre, ang Diyos na ito eh. Hindi nalinlang. Gawin mong tinapay, gawin mong tinapay ang batong ito. Ay paano niya gagawin na tinapay yun? Ay siya na mismo ang tinapay, si Jesus na mismo. Ah, nasusulat, sabi pa ng dyablo. Binanatan din siya ni Jesus, nasusulat din naman.
At pahiya siya doon. Ay paano ibibigay ng diablo kay Jesus? Ay ang mundo'y ginawa sa pamamagitan ng salita. Sa pamamagitan ng Kristo. Ang mundo ay kay Kristo. Ay Diyos yun eh. Oh, hindi niya siya malilinlang. Paano mo ibibigay sa akin yan? Ay akin yan. Ginawa yan dahil sa pamamagitan ko. O di ba? Pahiya yung diablo. Kaya yung diablo'y bahag ng buntot na umalis. At ang sabi ay umalis at nag-abang ng ibang pagkakataon. Ang ibang pagkakataon na yun ay itong araw-araw nating pamumuhay na tinutukso tayo ng diablo. At siyempre, hindi natin sila papatulan kapag itsurang diablo sila. Kaya ang diablo ay nagpapanggap sa mga magaganda at katakam-takam na bagay, sa mga kayamanan. At yun mga kapatid, ang ating dapat paghandaan. At ang tanging sandata ay si Kristo. Huwag tayong bumitaw kay Kristo. Pero kung umagwa tayo kay Kristo, gumawa tayo ng kasalanan, tayo yung lumalayo sa ating Panginoon, doon papasok na ang mga diablo. Doon na, doon na papasok, papasukan na tayo ng sunod-sunod na temptation, nagagawa na tayo ng kasalanan. Pero kung halimbawang hindi naman tayo, hindi naman tayo humihiwalay kay Kristo, lahat ng ating ginagawa, ginagawa natin para sa Diyos. Iniisip natin, kalugod-lugod ba ito sa Panginoon? Ito bang gagawin ko? Ano ang magiging reaction sa akin ng Panginoon? Siya ba'y mapapangiti at tipong tatapikin ako sa balikat? O siya ba'y maiiling? Ang buhay po ay maganda. Life is beautiful. Huwag po tayong bumitaw sa Panginoon. Huwag tayong palilinlang sa mga dyablo. Huwag nating hayaang maging jobless itong dyablo. Life is beautiful. God bless us all. Salamat.